isang daang taon, lahat tayo ay nakalibing na. Amen? Nakalibing na rin, sigurado, ang ating mga minamahal, ang ating mga kamag-anak, ang ating mga kaibigan, ang ating mga kakilala. At pagkatapos ng isang daang taon, iba na rin ang mga tao na nakatira sa ating mga bahay, sa ating mga tahanan na kung saan pinaghirapan nating pagawa at patayo may mga ibang tao na rin ang magmamay-ari ng mga bagay ng ating mga inipon. Pagkatapos ng isang daang taon, ang kotse na binayaran natin at inutang, wala na rin. Maaring ito ay scrap, lata na, tinapon, o baka inilibing na rin. Pagkatapos ng isang daang taon, yung ating trabaho na pinagpaguran, ini-stress, palaging iniisip, binigay na sa iba. O maaaring ang kumpanya na ating pinasukan ay wala na rin. Pagkatapos ng isang daang taon, yung mga kaaway natin na kinaiinisan, nakabaon na rin. At pagkatapos ng isang daang taon, kahit ang ating mga kaapu-apuhan, hindi matayo, maaalala, makikilala, o matatandaan. Pagkatapos nating mamatay, larawan na lang tayo. Makikita sa album, sa picture, nakasabit sa dingding. Maaring makikita tayo, dadaan tayo sa Facebook feed ng ibang tao. Pero hindi na tayo kilala. Pagkatapos ng isang dekada, mawawala na rin ang ating mga larawan, ang ating mga alaala. Kung maiintindihan natin ang ating kinabukasan na mawawalang kwenta lahat ng ating mga inaalala dahil may katapusan ang lahat, hindi ba magiging mas masaya tayo ngayon? Yung ating mga takot ngayon, pagkatapos ng isang daang taon, wala na yan. At pagkatapos nating mamatay, yung ating mga pangalala,